Umaga. Umaga na ako'y tila nawala sa mundong aking tinatapakan, pero hindi talaga. Nawala ang aking refleksyon. Hindi. Nawala ang aking buong katawan. <coughs> Pati ang aking pandinig nawala na. Wala na akong mahawakan, wala na akong maramdaman, ngunit nandito pa rin ako. Nandito ako pero hindi. Lagot ako sa nanay ko nito.
Junjun, nasaan ka na naman bata ka?
Ngunit sa ganitong kondisyon, malaya na ako. Malaya na ako sa lahat ng mga harang ng mundo. Malaya na ako sa ka- kahit anumang harang. Junjun, malaya ka na. Tatlong araw, tatlong gabi na akong gumagala. Sumasabay lang sa hindi mahawakang agos ng mga tao. Minsan, naisip ko na parang, parang ang hangin. Andito pero di niyo nakita. Gusto kong magutom, gusto kong antukin. Humahagulgol akong wala akong nakitang luha. Tangina naman buhay to. Ay, alam ko na. Puntahan ko na yung kilala kong artista, si Diana Pongka Pongka. Baka doon may maramdaman pa akong kahit konti man lang emisyon.
Hello everyone! Ako si Pongka Pongka.
Wala, sino na?
Ngayong araw, gayahin ko si Shirley.
Sino na naman to? Wow! Alis ka dyan!
Boo!
Iiyak ako na lang!
Boo!
Woo! Alis! Bye!
Diyos ko, kawawa naman si Pongka Pongka. Masundan nga to, baka malaman ko paano niya tinitiis yung ganong klaseng hirap.
Yes! Ano ka ba namang bata ka? Naglalaro ka na naman! Hindi ka na tumutulong dito sa bahay. Ang gulo-gulo!
Hoy, tigil niyo yan! Sumasobra ka na, ah! Mm.
Ah! Wag po yung nanay ko! Huwag niyo po nasaktan nanay ko!
Nilibot ko ang buong sementeryo pero sarado ang mga nicho. Naisipan ko na lang, tulog nga muna ako para magpalipas na lang muna ako ng oras. Nagising ako na may pumatak ng ulan sa mukha ko. Ay shit, umuulan na! Wait lang, ha? Ba't ko nararamdaman yung ulan? Pati nakakarinig na rin ako. Wala, wala pa rin katawan ko pero Diyos ko, salamat na balik na rin itong mga pakiramdam ko. Maghapon ako lumangoy sa dagat. Tawa nga ako na tawa, sobrang tuwa eh. Napatingin nga yung ibang lumalangoy kasi akala nila humalakhak na ngayon yung dagat. Sa bugso ng aking tuwa, naisipan ko, magpakilala kaya ako sa mga tao. Ngunit, lahat na nilapitan ko, nagtilian, natakot, tumakbo sa tinig na ang boses. Ay, ganito pa rin pala eh. Wala rin masyado nagbago. Doon ko rin naisip na hanapin na yung tunay kong mga magulang.
Pumuslit ako sa bahay ko isang araw. Hinalungkat ko ang lahat na pwedeng ihalungkat para lamang makahanap ng isang ideya kung nasaan mga magulang ko. May nakita ko sa papel na may nakasulat na pangalan sa babae. Baka may alam siya tungkol sa mga magulang ko. Pinuntahan ko ang babae sa Shoemart at sinabi niya na na mga aktibista ang aking mga magulang. Kaya naisip ako, pumunta kaya ako sa isa sa mga rally. Sa rally, nakita ko mukha niya sa isang mga placard tungkol sa mga nawawalang taong kung tawaging desaparecidos. Isa ba siyang desaparecido? Ako rin ba isang desa- desaparecido? Sinundan ko pauwi ang matandang babae may hawak na litrato ng aking magulang. Ah, excuse me po.
Sino ka?
Huwag po kayo magulat. Nandito lang po ako sa harap niyo. Huwag kayo matakot.
Jonathan? Patay ka na ba?
Hindi po, hindi po. Nandito lang po ako sa harap niyo kahit di niyo ako makita.
Putang inang ahente ka na naman ba? Hinaharas niyo na naman ba ako?
Hindi po talaga. Ako po ate yung iyong apo, si Junjun.
Junjun? Apo ko? Junjun?
Doon lang ako nakayakap ng isang taong nagmamahal din sa akin. Naramdaman ko ang init ng kanyang luha at ng luha ko na rin. Sabi ko sa kanya, hindi ako titigil hanggang hindi pa ako bumabalik sa dati. Kaya, sabi niya, doon mo na daw ako manirahan. Nung araw na yon, nagkwento ang lolo ko tungkol sa mga magulang ko.
Mga magulang mo kasi si Manny tsaka si Amy. Mga aktivista yan eh. Kabilang sila sa mga sinasabi nila na underground or U G. May sarili kasi silang conviction. Pero ginagalang naman namin yun. Alam mo kasi, pagbaba ng martial law noong nineteen seventy-two, isa yun sa mga pinakamaitim na latay sa ating kasaysayan. Maraming nire-raid na bahay, hinuhuling tao. Minsan nga yung mga magulang mo, uuwi na lang gutom, tsaka ang payat-payat na. Sa isang araw, dumating yung tatay mo, sabi, gusto ka raw ipasyal. Tapos bigla ko na lang nabalitaan, sinugod daw kayo ng, ano, ng mga tatlong, ng tatlong sundalo, tapos tinamaan sa mukha yung tatay mo. Doon na lang nagtapos lahat. Dinukot ka daw ng mga sundalo, tapos hindi ko na alam. Tapos nangyari nun, um,
Mali. Mali ang narinig ng lolo ko. Mali ang kanyang sinasabi. Naalala ko pa kung ano ang tunay na nangyari. Hawak-hawak ko ng tatay ko at namamasyal lang kami nang biglang inambush kami ng mga sundalo at binaril siya sa likod. Tulong po, tulong po. Pakuha na po yung anak ko. Huwag na huwag niyo po bibigay sa kanila. Salamat po.
Inuwi ako ng babae pero iyak ako ng iyak. Inisip ng babae na dalhin na lang ako sa police station para itanong kung ano ba gagawin niya sa akin. Binalik ako ng babae kung saan pinatay ang ama ko at iniwan niya ako dun. Umiyak kong tinatawag ang tatay ko pero walang sagot. At napulot na lang ako ng isang tendera. Noong burol ng tatay ko, delikado na bumaba ang nanay ko sa bundok dahil may presyo na sa kanyang ulo. Pero gusto niya makita ang ama ko sa anumang pagkakataon. Sige, sabi ng mga kasamahan niya, pero hindi pwedeng umiyak kasi mahalata ka. Gabi na nang dumating ang nanay ko. Buong gabi, tahimik lang siya nakaupo sa isang tabi. Nang minsan ay lumapit sa kabaong, tingnan ang bangkay ng ama ko at bumalik rin sa kanyang sulok. Matapos ang libing, ay lumapit siya sa lola ko at sa bahay niya. Hiningi ang mga lumang damit ng ama ko, inamoy at hinangkan. Noon siya umiyak. Dante ang pangalan ng kaibigan ng nanay ko. Sa hardin kami nag-usap. Di ko nga po alam paano nawala eh.
Mahirap talagang tanggapin yan eh. Pero malaki naman yung tiwala ko sa lola mo. Alam mo kasi, lahat ng bagay sa lahat ng panahon ay sarili nito at hindi ang sarili nito.
Ano yun? Parang impersonator?
Ha? Hindi. Halimbawa, ikaw, nakatayo ka dyan sa harapan ko. Ikaw ay ikaw, ngunit hindi ka talagang ikaw. Bawat segundo kasi, lahat ng bagay nagbabago sa loob ng katawan mo. Lahat kasi yan material eh. Katulad na lang ng hangin, hindi mo nakikita, pero material yan, realidad yan. Katulad mo ikaw, realidad ka.
Kung kayo po nasa lugar ko, ano gagawin niyo?
Pag-aralan ko ang kasaysayan ko.
<laughs> Ay shit! Bagsak ako dyan sa history.
Eh kung hindi mo alam kung saan ka nanggaling, paano malalaman kung saan ka papunta?
Alam ko na naman po kasaysayan ko eh. Hinahanap ko lang ang ina ko.
Malay mo, naroon ang sekreto ng pagkawala mo. Ah, ito nga pala si Jean, kaibigan ko ring aktivista. Jean, si Junjun, kaibigan ko.
May tama daw ng bala ang nanay ko, sabi ni Jean. Dinala dito mulang probinsya para ipagpatuloy ang gamot. Nasa labas ng Maynila ang bahay niya. Sabi ko na lang kay Jean na ako na lang pupunta sa bahay ng nanay ko. Sa tanglaw na makukunday-kunday na kandilay, inaalis ng isang tao ang bala sa binti ng nanay ko. Pinagmasdan ko ang nanay kong nakahiga habang nagmamaktol na nag-aabang sa puno ng hagdan ang nasiphayong hangin. Maliit lang ang aking ina, kayumanggi, matapang at di dumaraing. Sa sinag ng kandilay, pilit niyang inaninag ito. Nang iniwan siya ng kanyang kasamahan, sinabahan ko ang nanay ko.
Sa gabing iyon ng pagbabantay sa nahihimbing na aking ina, saglit kong hinagkan ang kanyang mga pisngi.
Anong nangyari?
Nabalikwas ang nanay ko. Nang sumunod ang mga araw ay hindi muna ako nagpakilala sa aking ina. Habang painot-inot na nagsisimula na uli kumilos ang aking nanay sa kanyang bahay, ay nakangiting inoobserbahan ko at pinag-aaralan ang aking nanay. Matalas ang pakiramdam ng aking ina, kaya paingat-ingat ako sa aking pagkikilos. Ipinagpaliban ko na ipinagpaliban ang pagpapakilala sa ina ko dahil mas madali na lang na basta kong tignan at iwasan ang takot na baka hindi ako tanggapin. Sapagkat naging huli ang lahat, isang araw ay lumusob na ang mga sundalo. Pinilit kong hinila at hinila ang aking nanay papalayo sa mga sundalo at papalayo sa panganib. Umakyat ka na lang, inay!
Ha? Sino yun? Manny! Asawa ko?
Hindi, Nay.
Junjun!
Kwento ko lahat ng ito dahil kukonti ang naniniwala. Pero may pruweba ako sa lahat ng ito. Si Junjun, sa Walkman, boses lang, walang katawan.
Hindi tayo titigil, Jean, hangga't di lahat na nawawala ay naibabalik.
Ang laging daratal habang di tulog.